five thirty pa nga lang ng umaga nagising na ako kasi nga nag-toilet ako. So silang dalawa nga hindi ko kabisado kung anong oras talaga yung gising nila sa umaga.
So, sa bahay,
four to five A M gising na nga ako kasi gumagamit nga ako ng toilet. So yun, kapag babalik naman ako ng higaan, depende na lang kung makakatulog ako or hindi na.
kapag hindi
Hindi na nga ako nakakabalik sa pagtulog niyan. Ang ginagawa ko, naglilinis na lang ako ng phone. So yung ibig ko sabihin na paglilinis ng phone, mga video ko na ginawa, nililipat ko na nga siya sa editing app, saka ko siya buburahin.
yung minsan naman
Naglalaro ako ng games na meron ako sa phone.
so
Iyon, wala lang, na-share ko lang. Sa gitna nga nilang dalawa ako natulog kagabi. Pagkagising nga namin, na nga kami ng kanya-kanya nga naming kape.
timpla silo
Naman, hindi siya naglalagay ng asukal sa kape niya. Parehas nga kami.
yung
Pinabili ngang burger ni Mitch kay Marinel. Ngayon pa nga lang nga niya kakainin. Kaya ang ginawa nga niya, hinati-hati nga niya sa tatlo.
so
Sobrang dami din kasi ng pagkain namin kagabi, kaya hindi niya na rin talaga naisipang kainin.
so ngayon
Umaga nga, pupunta naman kami ng Baclaran para nga mamalengke ng mga pagkain nga nila. So yun, ang haba na nga ng kwento ko, ipapakilala ko nga ulit pala si Lorilyn at saka si Mitch.
sila rin
Nga yung mga dati kong nakasama na magtrabaho sa Japan.
sila yung batch
Silang dalawa nga, magkabatch nga sila. Nga nila yung kauna-unahang nagtrabaho nga dun sa company na pinasukan nga namin.
so
Yun, simula nga nang umuwi nga sila, dito na sila nagtatrabaho sa may Pasay.
dito ngayon dapat
Sa may Monarch. Dapat nga kasama ko si Marinel at saka si Irene dun nga sa kabilang condo.
kaya lang
In-invite nga nila ako na mag-stay muna nga ako dun sa kanila, dun sa tinitirhan nga nila.
hindi ko nga
Inaasahan na hindi nga ako makakauwi ngayon.
binibiro
Pero nga nila ako na one week na muna ako mag-stay. Ang sabi ko nga wala naman akong damit. Talagang pang-eksaktuhan lang din talaga yung dala ko. Sabi nga sa akin ni Lorilyn, wala namang problema yun kasi marami nga siyang tela dun sa condo and pwede naman kaming gumawa ng mga isusuot ko nga. So yun nga, napangiti na nga lang nga din ako kasi hindi ko rin talaga inaasahan.
pangalawang
Beses na nga ako nakarating sa tinitirhan nga nila nung birthday nga nilo. So yun na nga, mabalik na nga tayo sa pamamalengke. Tinanong ko nga sila kung hanggang kailan yung binibili nga nilang pagkain dito sa may Baclaran.
minsan
Daw pang one month na nila, pero depende rin talaga sa kain. Hindi rin sila palaging pumupunta dito sa may palengke.
kasi yung
Napansin ko nga sa mga binibili nga nila, almost talaga na ilalagay sa fridge. Sa mga gulay naman, konti lang din yung mga binili nila.
kapag
Kagulay kasi kailangan talaga lulutuin agad. Dahil pag hindi, ang bilis lang din talaga mabulok. One and a half hours nga kaming naglakad dito sa may palengke. Pagkatapos nga no, naghanap nga kami ng masasakyan na e-bike, papunta nga doon sa may sakayan ng taxi. Pangdalawahan nga lang nga yung e-bike, kaya ang ginawa nga nila sa akin, kinandong na nga lang nga nila ako ng tag-isa nilang hita. Kaya nga ang ginawa ko, nagpapagaan na nga lang nga din ako.
pagdating
Pagdating nga namin dito sa bahay, nilinisan na nga nila yung mga isda. Bago nga nila nilagay sa fridge.
da
Habang nagluluto nga si Mitch, nilabas nga ni Lorilyn yung tela niya. Kasi nga gagawa nga kami ng damit ko, kaya pinapili nga niya ako kung anong kulay daw ba gusto ko.
kasi Naalala
Nga niya na meron na siyang na-cut na gagawin nga ang short. Kinuha nga niya para matahi ko at sa akin na nga lang nga daw.
Saglit
Ko nga lang nga din to ginawa kasi madali lang naman din talagang gawin yung mga ganitong klase ng short.
sila nga
Dito kapag ka hindi pa dumarating yung bago nilang gawa, nga nilang mga project na tinatahi, bumibili lang nga sila ng mga tela nila sa may Divisoria.
ang dami alam
Diba na isang taon na rin nga akong hindi humahawak ng makina. So yun nga, nakakamiss din talaga magpadyak ng makina, lalo na nga ito talaga yung trabaho ko since before.
so yun nga
Kapag ka skilled mo na talaga yung ginagawa mo, kahit kailan hindi na talaga yan mawawala.
kahit
Nagpahinga pa nga ako ng matagal, talagang na-recall sa isip ko kung ano ba yung gagawin ko.
so yun
Yun nga, natapos ko na nga siyang gawin.
tuwang
Tuwa din nga ako kasi may isusuot na nga ako kahit isang piraso pa lang to. May nabili nga si Mitch na maliliit na tulingan, pinaksiw na nga muna niya, then nilagyan nga din niya ng gata. Alas dos na nga kami kumain ng tanghalian nga namin.
medyo kapag
Busog pa din kasi. Kasi Mitch nga yung nagluluto nga ng pagkain nga dito, ang napansin ko talagang dami yung kain mo kasi ang sarap niyang magluto.
mapapadami
Kaya naiintindihan ko na bakit ang lusog nilang dalawa. Kinahaponan nga pumunta naman ako dito sa may balcony kasi sumilip nga ako. Maliligo nga sana kami ni Loreline, yun nga lang kasi may schedule nga yung pagligo sa pool kaya ginawa nga namin, nanood na nga lang nga kami ng sunset. Si Loreline nga yung cleaners dito ngayon sa tinitirhan nga nila kaya tinulungan ko din nga siya.
set. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!